Nais ba ninyong maramdaman ang panahon ng mga Kastila? Ito ang alaalang kayang-kaya ninyong balikan. Narito at inyong panoorin ang Heritage Village sa lalawigan ng Ilocos Sur sa ulat ni Audrey Gorriceta.
Animo ibabalik ka sa panahon ng Kastila kapag bumisita ka sa probinsya ng Ilocos Sur na matatagpuan sa rehiyon ng Ilocos sa Luzon. Hitik sa yaman at kultura, matatagpuan sa hilagang kanlurang bahagi ng probinsya ang makasaysayang lungsod ng Vigan. Ang Vigan ay hinango sa salitang kaibigaan, isang uri ng halaman na dating sagana sa pampang ng Ilog Abra. Ang lungsod ng Vigan ay nakabilang sa World Heritage List ng UNESCO noong November 1999. Kinilala ang lungsod sa pagpapanatili nito ng istruktura at arkitektong kolonyal na minana pa noong 16th century. Ang matatandang gusaling itinayo bilang pook kalakalan na ilang libong taon na ang nakakaraan ay nagsisilbing atraksyon sa mga turista sa modernong panahon. Dito nakatayo ang Santa Maria Church, isa sa pinakamatandang simbahan na itinayo ng mga Augustinians. Ito din ang nagsilbing kublihan ng mga rebolusyonario sa pamumuno ng magiting na general na si Emilio Aguinaldo noong 1896. Bagamat luma na ang gusali at ilang istruktura ng lungsod, sumasalamin pa rin ito sa mayamang kultura at kasaysayan ng bansa na hindi malilimutan ng susunod pang henerasyon. Para sa Telebisyon ng Bayan, Audrey Gorriceta.